Dapat lang po at nakita naman po natin yung justification ng denial. Maganda po, very rational, uh, may basehan kung bakit. Inisa-isa ho yung mga naging basehan kung bakit din lalo na yung pagiging uh, flight risk. Uh, dahil nga mismo yung mga statements, mga public pronouncements, statements ng uh, kanyang pamilya lalo na again, si Vice President. Yan ang problema kay Vice President. You know, yung, uh, sorry to say this, yung kanyang arrogance. Kasi, you know, imagine yung sinabi niya na she's willing. She was, she was actually uh, instigating yung kanilang mga supporters na ma-break out, mag-break out sila. Naku, hindi ho yan uubra sa mga international tribunals like ICC. Kung ganyang mga kadramahan, kung ganyang mga kayabangan, kung ganyang mga arrogance, acts of arrogance, ay uh, nabebenta o bumubenta sa kanilang mga supporters dito sa Pilipinas, hindi hindi po yan uh, bebenta sa mga huwes sa ICC, sa mga prosecutors sa ICC. Ang ICC po, tumitingin lang po yan sa ebidensya. Ang ICC po tumitingin lang po yan sa batas. Ano yung batas? What is the governing law sa mga proceedings before the court, before the ICC? It's the Rome Statute. Now the former president has been accused of a very grave crime and that is crimes against humanity. May mga ebidensya, malalakas na mga ebidensya, hindi ho basta-basta pumapayag ang ICC na that pending the case, pending the uh, proceedings, ay nag uh, uh, nagbibigay ng interim release kung sa atin ay yung parang bail, di ba? Yung interim release. Dahil nga tinitingnan lahat, winiway nila lahat ng mga rason, winiway nila yung mga circumstances, yung flight risk lalo na. Tapos uh, yun na nga, ano yung magiging effect gusto yung sa mga biktima, sa mga pamilya ng mga biktima. Tsaka the former president and his camp still have the capacity to pressure yung mga witnesses and prospective witnesses. Nandiyan pa rin yung kapangyarihan nila dito sa Pilipinas. Malakas pa rin ang puwersa nila. So lahat yan tinignan ng ICC. Kaya uh, may basihan. Eh kaya nga nung pag-issue pa lang ng uh, resolution ng Senado yung majority vote ng Senado seeking for uh, the uh, house arrest of uh, the former president uh, on the ground of supposed humanitarian assistance ay um, para sa akin malina na talaga yon. Unang una, wala naman wala namang basehan yon na house arrest na maayos naman ang kondisyon niya doon. Humanitarian assistance na again, maayos ang kondisyon niya doon. Tapos yung uh, yung ganyan na isip ba nila yan yung so, di ba nila na consider yung mga uh, libo-libong mga biktima na hindi man lang nila silang alang yung mga karapatan nila na basta na mga pinatay without a due process rights they keep on invoking now those things human rights and humanitarian assistance response pero noon, on naisip ba nila lahat yon so and then uh, yun na nga hindi naman talaga hindi naman talaga papakinggan ng ICC kasi wala na sa atin yon lalo nang nagwithdraw na nagwithdraw ng Pilipinas at sino ang nagwithdraw yung dating pangulo so wala na tayong parang you know wala na rin tayong any moral standing and even legal standing to ask for anything from ICC. Kasi in the first place, hindi na tayo member state ng ICC. So that to me was a wrong move. That to me was uh, simply political uh, posturing, was simply a political move. Na hindi nga nakatulong, parang nakasama pa nga, parang napabilis pa nga, dun sa aksyon ng ICC in rejecting the request for interim release.